Nila, dito natin titignan. Baka kahit na namatay yung isa, baka may asawa pa to. Titignan natin, tara mga tropa. Sige. Ito yung butas. Ay mga tropa. Nag-uulos pa rin. Ulos mga tropa, oh. Laki! Yun, what's up mga katropa, magandang umaga. Andito tayo dito sa aming barangay ngayon. Eh ngayon, yung kaibigan natin na nag-aabono ng nagpapataba ng kanilang pakwan. Eh doon daw mismo doon sa kanilang irrigation, nakita sila ng pinagbalatan. Eh ngayon natatakot sila dahil malapit na ngang bumulas yung mga pakwan nila, baka maapakan nila, kaya humihingi sila ng tulong sa atin, no. Ayan sila, ano. Malaki kuya, yung nakita niya pinagbalatan.
Ay, malaki kuya.
Ayun, ayun titignan natin mga tropa.
Malaki yung pinagbalatan niya. Kaya nga nakata- nakakatakot din. Baka matapakan sa pakwanan.
Mm-hmm. Ayan yung ano natin ngayon. Ayan, shoutout pala kay ano, kay Mister Gareta. Ay. <laughs> Ano si pangalan? Jonel.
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 J L na lang, double oh seven.
Oh, ayan, double oh seven. Ayan, mayroon din sila ng channel na ano, Katalong, ah, Katalong yung
Si Puta Putot. Ay, Shout out kay Katalong Vlog.
an oh, ayan, kay Katalong Vlog. Ayan, ah, isa ding ah, isang pa, ba, vlogger din.
Vlogger din.
Ayan, tara mga tropa, samahan niyo ako. Let's go. Kung anong uri ng ahas yung nakita nila. Tara.
Eh.
So yun mga tropa, ito yung sinasabi nila pinagbalatan. Ayan, oh. Malaki-laki nga. Positive cobra. Ayan, sana yan makita natin. Ayan, tropa, hanapin natin. Ay, itong sinunog nila, dito natin titignan. Baka kahit na namatay yung isa, baka may kaasawa pa to. Titignan natin, tara mga tropa. Sige. Ay, grupo.
Um, aglupi ka pa mo. Eh, aglupi mga tropa. Nag-uunos. Nag-uunos mga tropa. Nagbabalat. Dahil pagkatapos niya sa ano, siya natin pangil. Yung anong pangil, hanap bitawan. Saan tayo? Pero check pa natin. Baka may kasama. Yun naman, nagbabalat siya. Siya, baba, barako. Ah. <coughs> Ano siya, punggok. Hmm, asa na tayo? Pero check pa natin. Baka may kasama. Ah, tropa, wala na siyang kasama. Okay, hanap pa tayo.
Sala muna natin dito. Ah. Ay, laking cobra nito, tropa. Puno-puno yung butas. Okay, mga tropa. Ay, let's go. Natin linisin. Pa. Aba. Meron na siya. May labasan. Labasan siya, mga tropa. Dito. Wala sana siya labasan. Dalawang video tayo. Para lalo maganda.
Dito pa sana. Yun. Kita. Kita mga tropa. Laki. Yan po. Sobrang laki. Kita ba mga tropa? Yan. Cobra. Laki cobra tropa. Solid. Ayaw mauna ng buntot. So mga tropa, lumusot dito. Ito. Ito yung ulo. Tropa. Ito yung ulo niya. Ito yung ulo mga tropa. Laki. Nag-uunos pa rin. Nag-uunos mga tropa. Oh. Laki. Huhu. Solid. Solid mga tropa. Open. Yan, dalawang video ah. Oh, yung ano niya. Yung oh. Huh? Hmm? Natin pagkita. So mga tropa, lumusot dito. Ito. Ito yung ulo. Tropa. Ito yung ulo niya. Ito yung ulo mga tropa. Laki. Nag-uunos pa rin.
Kunos mga tropa, oh. Laki. Huhu. Solid. Solid mga tropa. Okay. Yan, dalawang video ah. Oh, yung ano niya. Yung oh. Yan. Hmm. Natin pakita. Hmm. Sige mga tropa. Solid. Yan. Laking cobra oh. Yan. Kaya pa tayo. Yan, bali nakadalawa na tayo. Yan, lapit pa tayo sa sunog. Okay. Tignan pa natin. Yan, buman yung mga pile dito. Yan lang. Wala lang butas eh. Ayun. Okay, pa-check pa natin.
Isa lang.
Bale, doon sa bukid mo, nakatatlo.
Walang suntok sa ulo yon.
Wala. <laughs> Eh.
Pinalo namin yun eh.
Bale, doon, isa sa kubo, saka dalawa doon sa mangga.
Yung nakatayo pang isang mangga.
Eh, hindi, yung mangga ni Junggalang.
Ah. Yung may kamasilis na patay doon, may ano doon, bitin.
Bitin.
Sawa.
Paano mo, nakita mo?
Sawa. Baka bulati lang.
Paano kalaki?
Baka bulati lang, yung kalaki.
Yung sinulog kong ano doon, kamasiles. Ay, di maintindihan yung kamasiles.
Ano yun?